Magandang araw po sa inyong lahat. For today's video po, ipapakita ko po sa inyo yung mga nahuling isda ng asawa ko mula sa kanyang pamamana kahapon ng gabi at saka noong nakaraang gabi, no? So ito po yung mga nahuli niya kahapon. Hinuhubad na po niya yung tali nang mailipat po ito sa lalagyan o sa planggana, no? Nang maiayos ito at malinisan na rin. So ayan. Ayan, nililipat na po niya sa planggana yung mga isda, no? Ang dami. Ayan, sumabit pa yung surahan. Ayun, buhay pa yung gangis. Ayan, may mga nahuli po siyang mga taragbago, no? Ayan, tingnan niyo po yung surahan, humihinga pa, no? Ayan, mga lahos po yan ng mga surahan. Tsaka may mga nahuli din po siyang mga barawan, no? Yung mga first class na nukos. Marami po siyang mga nahuli. Tsaka ito rin, no? Ayan. May mga nahalo ding mga ibang klase ng surahan, no? Mga pitaw. Ayan. Ang sarap po talaga nito, lalo na kapag pinaksiw, no? So, tingnan nyo po yung palikpik niya, no? Ayun. Buhay na buhay pa po talaga yan, no? So, ito na naman po yung mga nahuling isda ng asawa ko nung nakaraang gabi, no? So, tingnan nyo naman. Sobrang dami po ng kanyang mga nahuli, no? Iba't ibang klase ng isda. Ayan. Nililipat na po niya sa palanggana yung mga isda, no? Sumabit ulit yung isda. Kumapit pa talaga sa pataw yung danggit, no? Ayaw talaga niyang bumitaw.
Yung klase ng surahan, ano yan, hollow block ang tawag sa amin yan na klase ng surahan, no? So, tingnan nyo naman, humihinga pa. Tsaka ito, oh, preskong-presko pa po talaga itong barawan na to, oh. Tingnan nyo naman, pabago-bago pa yung kulay ng kanyang balat, no? Ayan. Tsaka may mga indangan din siyang nahuli, no? At ito rin, kuo, no? Isang uri ng alimango. Tsaka mga taragbago at malaking budas. Oh, ayan. Yan po yung pinakamahal na shell, no? Mabibinta po yan sa halagang 500 yung isa, yung ganyang uri ng shell.
Yan mahal ang shell na to. 500 isa.
May mga nahuli din po siyang mga banasay, no? Ayan, mga banasay, mga mungit, indangan, tsaka ano, mga baga. Yan lang po lahat yung kanyang mga nahuli. Maraming salamat po.